Yan, mga idol, mga nanay, sa lahat. Magandang umaga, magandang hapon, magandang gabi sa buong mundo, sa buong bansa. So, ngayon, gusto kong i-share sa inyo ang ginagawa kong inumin para sa mga amo ko. Naghahanda ako nito. Cucumber, lemon, half lemon, at saka yung luya na yan. So, ang gagawin ko dyan, daily ko yan siya ginagawa para sa inumin ng mga amo ko. Kasi yung purpose nila yan, diet sila eh. So, hindi sila na, maliban sa exercise nila, sa inumin dapat healthy din. So, yan ang ginagawa ko. Slice ko to. Slice ko to siya, bali 4 na piraso ang half. So, ito. Tapos ito, slice ko siya. Hindi naman maliit. Katamtaman lang. Siguro, na-slice to siya. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tsaka ito. Ito yung luya na to. Hindi naman siya kalakihan. Tama lang. Tapos, ihanda ko siya sa isang pitsel. Yan. Inumin nila yan. Hanggang gabi yan. Kasi darating naman sila ng mga alas 4 eh. Kaya yung background ko ngayon, washing yan. Nagwa-washing ako habang hinahanda ko yung mga inumin nila. At ayan. Pumasok yung dalaga kasi hinahanap si Mel. Hahanapin ko rin. Saan na ba yun? Mel! Saan ba yung pusang yun? Ayan. Bago ko hanapin, tatapusin ko to muna. Ayan. Ito lang mga nanay ha. Ito ang tip ko sa inyo sa araw na ito. Sa mga gusto magpapayat, gusto mawawala ang bilbil o yung kalakihan ng tiyan. Maliban sa exercise nyo at bawas kanin, eh, kailangan nyo rin ng maraming lemon ngayon. Kahit nasa Pilipinas ka, may mga lemon naman doon. So, ako, hindi naman ako nito umiinom kasi sa totoo lang, wala naman akong tiyan. <laughs> Walang tiyan. Saan pumupuntang pagkain ko kaya? I mean, hindi man malaki yung bilbil ko. Kasi kung sa mga Bisaya term pa ba, sa mga Bisaya dyan, sa mga Ilonggo, gipuson daw kog tiyan. Gamay, dili mo hitad. So, mao na, di na ako kinahanglan. Kay wa na ko'y tiyan. Baw, charot, way tiyan. Hindi man hinaga. I mean, maliit lang. Maliit lang yung tiyan ko, pero yun. Blessed nakakamban. <laughs> Ganyan ang nanay kita. Yes. Okay.
So, ito muna, gayat ko muna ha. Okay now, tapos na. Nandito na siya ngayon. Ayan. Nasa pitsil na siya. Nilagay ko na siya. Kasama na yung, yan. Yun na. Yun na siya. Yung luya nandoon na rin yan. So, ganun lang yan, ha. Hope so makatulong ito sa inyo. Mga idol, mga nanay, o sa mga lahat gustong mag-diet. Okay. Bye-bye. Have a blessed day. God bless.